Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Inland Empire ay isa sa mga lugar na madadaanan mo kung ikaw ay pupunta sa Los Angeles o ibang parte ng Southern California. Ito ay isang tahimik na lugar, ngunit noong May twenty-nine, two thousand eleven, isang pangyayari ang yayanig sa lugar na ito. Ating balikan ngayon ang kaso ni Carmen Montelongo. Si Carmen ay ipinanganak sa Mexico, ngunit bago siya magdalaga, ang kanilang pamilya ay lumipat sa Los Angeles. Wala sa ulat kung anong klaseng buhay ang meron siya noong kanyang kabataan, pero ang malinaw ay noong dalawampung taong gulang si Carmen ay ikinasal siya. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang supling, pero hindi nagtagal ang kanilang relasyon ay nauwi rin sa hiwalayan. Ang single na si Carmen ay mag-isang pinalaki at sinuportahan ang kanyang mga anak. Pinasok niya ang lahat ng trabaho pero naging mailap sa kanya ang pagkakaroon ng permanenteng pinagkukunan ng pera. Kaya pagkatapos niyang matanggal sa isang kumpanya bilang factory worker, siya ay naging consultant pero hindi para sa isang kumpanya. Yan ang tawag niya sa kanyang sarili dahil tinutulungan niya ang mga tao na makahanap ng apartments. Kung makahanap siya ng lugar para sa mga ito ay doon siya kikita ng komisyon. Inilarawan siyang mabait, outgoing at magaling makisama na naging dahilan kung bakit hindi na bakante ang love life nito. Ngunit ang napansin ng mga tao ay mahilig si Carmen sa mga matatandang lalaki. Noong two thousand nine, ang kanyang pamilya ay nakilala ang animnapu't dalawang taong gulang na si Samuel o Sam Wiggins. Si Sam ay pinanganak sa Los Angeles noong nineteen forty-eight. Noong nineteen sixties, hindi nag-alinlangan si Sam na magpa-enlist sa Army ng mga ilangan ng mga taong Estados Unidos para ipadala sa Vietnam War. Pagkatapos ng gera ay bumalik siya sa Amerika at nagtrabaho sa isang aerospace industry. Noong nag-cross ang landas nila ni Carmen, si Sam ay retirado na at single dahil kailanman ay hindi ito nagpakasal. Si Sam ay kilalang napakabait na tao at siya ay malapit sa kanyang mga kapitbahay. Ngunit ang buhay ng isang bachelor ay naging napakalungkot para sa kanya. Kaya gumamit ito ng internet dating website upang makahanap ng babaeng maaari niyang makasama habang buhay. Ilang taon din ang lumipas ngunit hindi siya sineswerte kaya sa halip na ituon ang kanyang oras sa pakikipag-chat sa mga babae sa internet, nagdesisyon na lamang si Sam na parentahan ang kanyang bahay na merong apat na kwarto at pool upang magkaroon siya ng karagdagang income. Wala pang ilang oras ay nakatanggap siya ng mensahe mula kay Carmen dahil ito pala ay naghahanap ng bagong apartment na matutuluyan kasama ang dalawa niyang anak. Nang puntahan ni Carmen ang lugar ay hindi niya ito nagustuhan dahil ang kwarto ay walang air conditioner. Ngunit kung ang kwarto sa bahay ay hindi masyadong tumatak kay Carmen, ay tila nabighani naman sa kanya si Sam. Ayon dito ay lagi siya nitong tinatawagan dahil gusto nitong makapag-date sa kanya. Noong una ay malimit niya itong tanggihan pero dahil sa pagpupursige nito ay kalaunang pumayag na rin siya. Ang isang date ay naulit ng ilang beses hanggang ipinakilala na si Carmen ni Sam sa kanyang mga kaibigan bilang kanyang nobya. Noong una ay nag-aalinlangan ang mga kaibigan ni Sam sa relasyon ng dalawa, pero sinuportahan na lamang nila ito dahil sa nakikita nilang masaya ang kanilang kaibigan. Ang relasyon ng dalawa ay naging maayos hanggang noong April two thousand eleven. Ang mga kaibigan nito ay nagtaka dahil hindi nila makontak si Sam. Ang ilan sa kanila ay tinawagan ito pero hindi man lamang ito tumatawag o nagre-reply sa kanilang mga text message. Ang isa sa kanyang mga kapitbahay ay nagtaka na rin kaya tinawagan ito si Carmen noong May two thousand eleven. Ayon sa kanya ay sinabi ni Carmen na huwag mag-alala dahil may inaayos lamang ito at tatawag rin. Ngunit ang eksplanasyon na ito ay hindi naman naging sapat para kay Ramon Martin na pamangkin ni Sam. Noong May twenty-five, two thousand eleven, pagkatapos niyang makumpirma na hindi nila ito nakakausap, ay pinuntahan niya ang bahay nito para makasigurado na ito ay nasa maayos na kalagayan. Ang bahay ay malinis, ngunit ang ipinagtaka niya ay ang pool na laging may lamang tubig ay iga na hindi pangkaraniwan. Agad siyang kinabahan dahil wala ding indikasyon na ito ay nagbakasyon at kung ito ay bumiyahe man sa ibang lugar ay wala sa ugali nito na aalis na lamang na hindi man lamang ipinapaalam ang kanyang destinasyon. Gamit ang obserbasyon na ito ay nagtungo si Ramon sa malapit na police station at nag-file ng missing persons report. Ang detective na humawak ng kaso ay natuklasan na hindi pala ito ang unang beses na may nag-file ng missing persons report para kay Sam dahil ayon sa kanilang database, ang kapitbahay nitong si Arceli Falcon ay nauna nang nai-report na ito ay nawawala. Pero ang report ay isinara dahil kinumpirma nito na nakita niyang lumabas at pumasok ang sasakyan ni Sam sa garahe nito. Ang mga otoridad ay kaagad kinontak si Carmen. Sa phone interview ay sinabi nito na hindi nawawala si Sam dahil nakita niya itong kasama ang taong nagngangalang Emmett. Ang detective ay naniwala sa kanya, ngunit kung ang impormasyon na yon ay sapat na para sa mga otoridad, Ang pamangkin ni Sam ay hindi naman nakontento kaya pinuntahan ulit nito ang bahay. At sa masusi niyang pagsisiyasat sa loob ay nakakita siya ng tila talsik ng dugo sa hallway. Agad niyang inalertuhan ang detective na humahawak sa kaso ng kanyang tiyuhin at agad nitong kinontak si Carmen para sa isang follow-up phone interview. Ngunit ang kanyang pagtawag ay hindi nagustuhan ni Carmen at tinawagan nito ang police station para ireklamo ang detective dahil sa pangharas nito sa kanya. Pero ang police officer sa kabilang linya ay nagtaka at kinutuban ng masama, kaya ginawa nito ang lahat para makakuha ng impormasyon tungkol kay Sam na maaaring makatulong sa kanilang investigasyon. Ayon kay Carmen, bago siya tumawag sa presinto ay nakausap pa niya si Sam at sinabi nito na kung may mangyari mang masama sa kanyang nobyo ay dapat tingnan ng mga otoridad si Emmett na lagi nitong kasama. Pero ang problema ay hindi niya alam ang apelyido nito. Nabanggit din ni Carmen na bago mawala si Sam ay napag-usapan na nila na magsama sa iisang bubong. Nabunyag din na di umano'y pinayagan siya ni Sam na gamitin ang sasakyan nito sa kanyang pang-araw-araw na mga gawain. At doon nila napagtanto na maaaring si Carmen ang nagmamaneho ng sasakyan ni Sam nang ito ay makita ng kanyang kapitbahay na si Arceli. Ang mga pulis ay agad pinuntahan si Carmen sa kanyang bahay para makausap ito ng personal. Ngunit hindi nila ito nakita pero nakita nila ang sasakyan ni Sam. Siniyasat nila ang loob at labas nito ngunit wala silang nakita na dapat nilang ikaalarma, ngunit para makasigurado ay tumawag sila sa police station para magpadala mga ito ng cadaver dogs na kayang makuha ang amoy ng bangkay. Nang dumating ang aso ay agad nitong inalertuhan ng mga otoridad sa trunk ng kotse, ngunit napakalinis ng likod ng sasakyan na tila ito ay nilinis na. Ang mga otoridad ay kaagad hinanap si Carmen pero hindi na sila kailangang gumawa pa ng maraming effort dahil isang nine one one call ang natanggap ng Ontario, California Police Department na mula sa lalaking nagpakilalang si Matthew Bell na pamangkin ni Carmen. Ayon kay Matthew ay kailangang pumunta ng mga otoridad sa bahay na kanyang tinutuluyan sa lalong madaling panahon. Base sa kanyang salaysay, noong hapon ng May thirty, two thousand eleven, si Carmen ay pumunta sa kanyang apartment. Siya kasama ang kanyang girlfriend at nakakabatang kapatid ay inalok nito ng pera para bungkalin nila ang lupa sa garden nito. Hindi nila pinalampas ang alok at pumayag silang maghukay sa garden dahil akala nila na gusto lamang nitong magtanim ng mga gulay at halaman. Ngunit halos masuka sila nang mahukay nila ang isang malaking itim na plastic bag. Sa tindi ng amoy, agad silang lumayo pero si Carmen ay tila hindi naaamoy ang baho dahil pilit nitong kinukuha ang plastic bag sa lupa. Sa pagpupumilit nito ay bumigay ang plastic bag at doon ay nakita nila na ang laman nito ay parte ng mga tao. Agad silang napatakbo sa labas ngunit si Carmen ay sinundan sila. Habang sila ay naglalakad papalayo ay hinahabol naman sila nito at daladala na ni Carmen ang basurahan na naglalaman ng mabahong plastic bag.
Paulit-ulit itong nakiusap sa kanila na tulungan siyang itapon ang laman nito. Ngunit sa kanilang takot ay tumawag na si Matthew sa nine one one. Ang nine one one operator ay inilertuhan ang pinakamalapit na mga police officer sa lugar na agad namang rumisponde. Nang makarating ang mga otoridad sa lugar ay nakita nila ang basurahan na nabanggit ni Matthew, ngunit ito ay inilagay na ni Carmen sa harap ng bahay ng ibang tao. Ang mga pulis ay agad itong pinuntahan at dinala si Carmen sa harap ng basurahan. Nang buksan nila ito ay umalingasaw ang napakabahong amoy na kailanman ay hindi nila malilimutan. Nang alisin nila ang tela at plastic sa ibabaw nito ay nakakita sila ng hita ng tao. Agad nilang inaresto si Carmen at dinala sa presinto, ngunit wala silang nakuhang impormasyon mula dito dahil agad siyang tumanggi na magsalita at humingi ng abogado. Ang Missing Persons Report ay itinaas sa murder investigation at ang mga imbestigador ay hindi nagsayang ng oras at agad nilang pinuntahan ang bahay ni Sam. Siniyasat nila ang bawat sulok nito at nakakita sila ng talsik ng dugo sa hallway at sa kwarto nito. Base din sa computer forensics, kung pagbabasehan nila ang mga aktibidades nito sa kanyang cellphone at emails, si Sam ay isang buwan ng patay. Pero sa bank statements nito ay nakita ng mga otoridad na simula noong April twenty-six, two thousand eleven, araw-araw na may nagwi-withdraw ng pera gamit ang A T M nito. Kaya sa tulong ng C C T V ng bangko ay nakumpirma nila na si Carmen ang taong kumukuha ng pera ni Sam. Habang nakakulong si Carmen, ang mga imbestigador ay ginawa ang lahat para makita ang nawawalang ibang parte ng katawan nito, kaya nag-set up sila ng tent sa bahay ni Carmen at binungkal nila ang lupa sa garden nito. Nang makarating ang balita sa ina ni Carmen ay hindi ito nag-alinlangan na tawagan ng mga otoridad para sabihin na noong Mother's Day, May eight, two thousand eleven, si Carmen ay nag-iwan ng mga halaman na nakalagay sa dalawang malalaking paso sa isa sa kanyang mga bahay na hindi niya tinitirhan. Agad pinuntahan ng mga otoridad ang lugar at nang tanggalin nila ang lupa sa mga malalaking paso, ay nakita nila ang ulo at mga braso ni Sam. Kinabukasan, gamit ang resulta ng autopsy at talsik ng mga dugo sa bahay, nakabuo ng teorya ang mga otoridad. Sinabi nila na sinaksak ni Carmen si Sam sa kwarto at nagpambuno ang dalawa sa hallway. Pero dahil sa mas handa at merong hawak na kutsilyo si Carmen, ay mas nanaig ang kanyang kasamaan. Pagkatapos niya itong masaksak sa dibdib ng dalawang beses, ang katawan ng animnapu't dalawang taong gulang na si Sam ay bumagsak. Ayon sa mga imbestigador, ang galit na galit na si Carmen ay hindi naging kontento dahil paulit-ulit nitong sinaksak si Sam na umabot ng dalawamput dalawang beses. Nang masigurado na nitong wala ng buhay ang matanda, ay pinaghiwa-hiwalay nito ang katawan ni Sam gamit ang lagari.
Si Carmen ay sinampahan ng kasong first-degree murder. Ang judge ay pinayagan siyang makapagpiyansa pero dahil sa umabot ito ng isang milyong dolyar ay hindi rin siya nakalabas ng kulungan. Noong August seven, two thousand fourteen, tatlong taon pagkatapos mamatay ni Sam, ang paglilitis ay nagsimula. Ang opening statement ng prosecutor ay umikot sa anggulo na si Carmen ay isang babae na manggagamit at walang konsensyang mamamatay tao. Sinabi nito na si Sam ay mas mahalaga at may pakinabang para kay Carmen kapag ito ay patay na dahil magkakaroon siya ng kalayaan para magamit ang pera ng matanda. Ngunit sa opening statement ng abogado ng kampo na nasasakdal, gusto nilang palabasin na ang talagang biktima sa nangyari ay si Carmen dahil ito ay di umanong ginahasa ni Sam at ang totoo talagang pumatay dito ay ang dating karelasyon ni Carmen. Ang mga kaibigan at kapitbahay ni Sam ay hindi makapaniwala sa sinabi ng abogado nito dahil para sa kanila ay gagawin at yuyurakan nito ang pagkatao ni Sam kahit ito ay patay na, manalo lamang sa kaso. Sa interview sa kanila ay pinagtanggol nila si Sam dahil ni minsan ay hindi nila ito nakitang naging bayolente o nagtaas man lamang ng boses kahit kanino. Ang sinabi ng abogado ni Carmen ay hindi naman pinagtuunan ng pansin ng prosecutor. Bagkus, itinuon nila ang kanilang atensyon sa pagkumbinsi sa jury kung gaano kasamang babae si Carmen. Isa sa mga witness na kanilang iniharap ay ang pamangkin nito na si Matthew. Sa witness stand ay binahagi niya na ang kanyang tiyahin ay nakikipagtalik at nakikipagrelasyon sa mga lalaki para lamang sa pera. Ipinaliwanag ng prosecutor na hindi isang bayarang babae si Carmen dahil kung sila ang tatanungin, ito ay isang con artist o sa Tagalog ay manloloko. Gamit ang mga nakakaakit na salita at kahit ang kanyang katawan ay tinatarget ito ang mga matatandang lalaki kapalit ng pera. Iniharap din nila ang dati nitong karelasyon na si Carmelo at doon ay natuklasan ng mga tao na habang magkarelasyon sina Sam ay karelasyon din niya si Carmen. Ibig sabihin, sila ay pinagsabay nito. Isa pang witness ang humarap para magpatunay na gold digger talaga si Carmen. Ang pangalan ng witness ay hindi inilabas sa publiko pero siya ay kinilalang anak ni Jack. Si Jack ay isa rin sa mga lalaki sa buhay ni Carmen at ang dalawa ay naging magkarelasyon sa loob ng dalawang dekada. Sinabi niya na dahil sa matanda na ang kanilang ama ay nagagawa ni Carmen na maloko ito at makuha ang pera na natatanggap nito mula sa kanyang pensyon. Ibinahagi nito na siya at ang kanyang mga kapatid ay ginawa ang lahat para kumbinsihin si Jack na iwanan si Carmen dahil ginagamit lamang siya nito. Ngunit tila hindi ito makita ng kanilang ama hanggang isang araw ay iniwan na lamang ito ng consultant dahil wala na itong mahuthot na pera.
Ang mga kaibigan ni Sam ay nagpatotoo din na bago ito mawala ay nabanggit nito sa kanila na gusto na niyang hiwalayan si Carmen dahil natuklasan nito na pera lamang talaga ang habol nito sa kanya. Ibinahagi ng prosecutor na noong araw na pinatay si Sam ay hindi lamang ito nakikipaghiwalay kay Carmen dahil maaaring sinabi nito na plano niyang i-report si Carmen sa mga otoridad. Ang mga paratang na ito ay itinanggi ni Carmen nang umupo siya sa witness stand. Sa kanyang depensa ay sinabi niya na bago mamatay si Sam ay nakausap niya ang dati niyang nobyo na si Jack at nabanggit niya dito na siya ay di umanong sinasaktan ni Sam. Sinabi ni Carmen na hindi niya akalain na seseryosohin pala nito ang kanyang mga sinabi. Itinuro niya na si Jack ang pumatay kay Sam. Ang eksplanasyon na ibinigay niya kung bakit daladala niya ang hiwa-hiwalay na parte ng katawan nito sa loob ng isang basurahan ay para ipakita sa mga otoridad na natagpuan niya si Sam dahil di umano'y naiirita siya sa paulit-ulit na panghaharas ng mga ito sa kanya. Noong una ay nagulat ako sa kanyang mga sinabi. Ngunit sa interview sa mismong detective na dumalo sa paglilitis, nagpatotoo siya na yun talaga ang sinabi ni Carmen sa witness stand. Ibinahagi nito na noong makita niya ang bangkay ni Sam sa loob ng bahay nito ay sa halip na tawagan ng mga otoridad ay pinaghiwa-hiwalay niya ang katawan para mas mabilis niyang madala ito sa presinto. Ang kanyang mga sinabi ay tinawanan lamang ng prosekusyon at mas lalo nila itong tinawag na napakasamang babae dahil ang pinagbibintangan niya sa pagpatay kay Sam na si Jack ay patay na noong two thousand thirteen pa, isang taon bago magsimula ang paglilitis. Idinagdag din ng prosecutor na imposibleng mapatay ni Jack si Sam dahil noong nangyari ang krimen ay mahigit walumpung taong gulang na ito. Ang paglilitis ay natapos noong August twenty-six, two thousand fourteen. Inabot ng tatlong araw ang deliberasyon ng jury at ang limampu't apat na taong gulang na si Carmen ay hinatulang guilty sa kasong first-degree murder. Siya ay magdurusa sa kulungan sa loob ng dalawampu't anim na taon at maaari siyang mabigyan ng parol sa taong two thousand thirty-seven. Ilang araw pagkatapos basahin ang verdict sa kanya, inanunsyo ni Carmen ang kanyang engagement sa isang preso. Ayon sa record, ang kanyang fiancé ay sinentensyahan na magdusa sa kulungan sa loob ng two hundred forty-eight years. Magpahanggang ngayon ay tinatanggi niya pa rin na siya ang pumatay kay Sam. At kahit isang dekada na ang nakakaraan, hindi pa rin nakikita ang ilang parte ng katawan nito.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.